Masat sa hirap oh. Ulam mo tayo ng, luto mo tayo ng inihaw na bangus at request ng mga basher eh. Lagi na lang inulam namin eh, pangit. Saba daw ng ulam namin kaya ito. Nagbili ako ng ano, ulam na bangus, ay inihaw ko na. At ito yung mumukbang namin ngayon. Request ng ating uh, follower. Magmukbang kami ng uh, pamilya ko, mga anak ko. Ito ang ulam na inihaw. Ayan. Nasa sa hirap, kain tayo. Ito yung request nyo ng mga ano natin na sasalo kami ng mga anak ko. Ito ulam namin, no? Isdang malaki. Bangos. Na inihaw. Ayan. Kain tayo.
Tawan pa. Dami.
Pasensya na sa mga basa natin dyan na mira tayo makakain na ng masarap na ulam kasi ito lang talaga kaya namin. Minsan pag may pera, makakabili ka ng masarap na ulam. Pag wala, di nagsasaga kami doon sa mga ulam namin na yung kinigas na namin ulam na kinukuha lang sa probinsya. Ito, bili namin talaga to. Dahil yung misis ko yung nagsahod na sa, nagsahod sa kasambahay, kaya nagbili kami ng ulam. Uh, paminsan-minsan man lang makakain kami ng masarap. Minsan, may, may ulam kami na hindi maano, di ba? Na hindi nyo siguro makakain na niluluto ko. Pero kami nakain namin yun. Sa, sa mga nagtatanong nga pa sa bukol ko, hindi pa yan palipat-lipat. Talaga ngayon po talaga yung bukol ko lang, diyan po talaga yan. Hindi palipat-lipat po yan. Kayo lang po nagsabi palipat-lipat. Legit po yan, legit. Hindi ko po alam kung ano to eh. Kasi po ito, ano na to, ah, twenty years na po itong bukol ko na ito, twenty years, twenty years na po ito. Hindi ko po alam kung cancer po talaga ito. Siguro po na tumatagal ang buhay ko dahil sa mga anak ko na lang, kaya tumatagal ang buhay ko.
Kaya go-go pa rin kahit na marami tayong sakit, go pa rin ang buhay natin kasi Diyos lang nakakaalam naman eh. Diyos lang nakakaalam ng buhay natin kung hanggang saan tayo sa mundo. Sabi nga eh, kahit marami tayong sakit na, minsan tumatagal pa buhay natin. Sa mga basher dyan nasasabi sa akin na uh, kaya daw ganito ako ng ganito raw ako, gagawa ng marami akong gawang kasalanan. Hindi niyo po alam yung buhay ko. <laughs> Lahat po tayo may kasalanan po sa Diyos. Lahat po tayo ay nagmana ng kasalanan. Kaya ba't Adan pa lang po nagkaroon na tayo ng kasalanan. Kaya wag po tayo mangungusga sa kapwa natin. Na kung ba't daw ako ginaganito ng Diyos kasi nga raw marami ako nagawang kasalanan. Hindi po nakukuha po sa ganun yun. Tao lang po tayo, lahat po tayo nagkakasala. Si Jesus Cristo lang po ang walang kasalanan. <laughs> Kasi siya po ay Diyos. Anak po siya ng Diyos eh. Tayo po mga tao na nilalang ng Diyos, galing po tayo sa alabok. Kaya lahat po tayo papunta doon sa walang hang, sa ano, punta po tayo sa kawalan. Kaya dapat po gumawa tayo ng mabubuti sa kapwa. Ano po? Huwag po tayo manghusga. At hindi po natin alam yung mga buhay-buhay natin bawat isa, ano po. Kaya mahirap po talaga magsalita po ng tapos sa mga katulad natin mga ano. Kung ano yung buhay natin sa bawat isa, hindi po natin alam. Sa mga basher ko po dyan, paki, paki-subscribe na lang po ninyo ako at paki-follow. Yun po ang magandang tulong lang po sa aking pamilya at mga anak ko. Yung ma-subscribe nyo po ako at ma-follow po sa aking uh, YouTube channel na Rudy, Bo Rudy Bollosa Candelaria uh, zero point two. At sa aking Facebook po na one hundred K follower, one hundred twenty K follower po, uh, Rudy Bollosa. Tapos yung isa naman po ay Rudy Bollosa rin po eh, kasi na-restrict tayo doon. six thousand K follower po, na-restrict tayo dyan. Kaya yung bagong account ko, ko po ay uh, nagawa po ko ng bagong account, one thousand, one hundred twenty thousand K follower na po. Uh, after uh, four months po yan. At ito po ang aking YouTube channel po, magdadalawang buwan lang po ito aking YouTube channel. Sana po pakisubscribe na lang po ninyo para matulungan po pa aking pamilya. Kasi po, mambab-, kasi po mambabas kayo sa akin, sa mga anak ko na lang po. Maraming salamat po, peace po tayo.